Ayan po yung ating 735 niya mga lods. Ito na po yan, pinaka din siya i-adjust. Ang tunog po niya pagka yan po. So yan mga idol, sa magandang umaga po. Sa lahat po ng mga nagtatanong kung ano pong klaseng inverter yung gamit ko mga lods, ito po yung ginagamit ko pa ngayon. Susan 735 niya mga lods. Ito na po yan, pinaka-aparato niya. Dito po ang lagayan po ng pindutan niyan mga lods. Sa mga nagtatanong ko po kung paano gamitin, tuturo ko po sa inyo mga lods. Ito po, negative. Tapos, ayan.
Negative, positive.
Ayan, ayan. Ayan mga lods. Ang baterya ko po, ayan. Pakita mo yung baterya. Ayan po yung ating baterya. Tapos mga lods, siyempre. Yung po sa lagay ng
Positive, negative.
Doon naman po sa lagay ng stick mga idol, ere. Ito yung lagay natin. Yung stick. Pwede po siya magkabaligtad. Pwede po siyang kahit saan po siya pwede. Yan. Ay, nalaglag ko naman. Yan. Sa pagkakabit po ng stick mga lods, pwede naman po siyang kahit na negative, positive, pero parehas din po yan. Ay, yung stick po natin mga idol ay yung ano, sirado. Kasi ang ito ginagamit ko sirado kasi yung stainless, mahina po ang takbo ng ground. Kaya ito ginagamit ko sirado. Siradong bakal. Ito po yung sa kutsyon. Sa kutsyon ko lang po kinukuha.
Kama.
Oo, sa kama.
Iba kutsyon.
Yung bakal ng kama mga lods. Tapos ito naman po yung pinakapindutan niya mga idol. Ayan. Dito po natin siya isasaksak. Ito. Ayan. Sa mga nagtatanong naman po kung paano po siya palakasin, meron po tayong high and low. Pag po siya ay naka-high, malakas. Tapos yung pinaka-low niya, malakas din yan. Ngayon kung gusto niyo po ng malakas, eh, todo, ito yung pinakabultahe niya mga idol. Kung gusto niyo ng mahina, ayan, dito lang kayo. Ngayon kung gusto niyo ng malakas, gumamit kayo ng high. Tapos todo nyo to mga lods. Ayan, ayan. Ayan, malakas yan. Ngayon kung gusto nyo mahina ang ground, baba nyo lang po ito. Ito pinaka-low. Pwede din siyang i-adjust. Ang tunog po niya pagka naka-high, matinig. Tapos pag po siya may naka-low, mamatay-matay yung tunog niya. Meron po siyang ano, ito naman po yung kanyang switch.
Kaso nga lang, hindi ko mabat. Isa mo muna. Ito naman po mga idol, yung pinaka-fuse niya. Ayan. Ayan ang pinaka-fuse niya mga lods. Ito yung ginagamit sa fuse ng jeep. Ayan. Mura lang po ito, 15 pesos lang to. Pagka po siya walang fuse, hindi po siya tutunog. Kaya kailangan meron siyang fuse. Ayan. Ganyan po ang pagsaksak niyan mga lods. Yung pinaka-fuse niyan. So ito mga idol, sa lahat po na nagtatanong at gusto pong umorder, punta lang po kayo sa aking TikTok shop. Ayan po yung TikTok account ko na Ka Engay Vlogs. Diyan po, pwede po kayong umorder dyan sa aking TikTok shop. Meron po yung aking TikTok shop mga lods. Ayan. Ayan. Diyan nyo po siya makikita. Ayan. Ayan. Lahat po ng ginagamit kong pangingisda ay naandyan po sa aking TikTok shop mga lods. Tapos po mga idol, ito yung ating baterya. Kaya lang po yung baterya nakalagay doon sa aking TikTok shop eh, hindi po siya magkaparehas. Iba po ito eh. Ito yung bago kong order na tinesting ko kung maganda. Pero matagal siya magkarga. Matagal maubos ang karga niya mga idol. Maabot po siya ng 6 na oras. So ayan mga idol, testingin natin.
Plus minus.
Ayan. Ayan po yung aking TikTok shop mga lods. Punta lang po kayo sa aking TikTok account.
Account.
Ayan.
Ayan.
Ka Engay Vlogs po. Ayan mga idol. Ito po yung aking mga video sa TikTok mga lods. Sa lahat naman po ng gusto makita yung mga full video na aking ginagawa mga idol, punta lang po kayo sa YouTube. Pindutin nyo lang po yung YouTube mga lods. Ayan. YouTube. Ayan. Rekta na po kayo sa YouTube niyan mga idol. Ayan naman po yung mga video. Mga videos ko sa YouTube. Ayan. Ayan po mga idol. Ito naman po mga idol. Testingin po natin kung gaano pong kalakas yung ating gamit na aparato. Inverter mga lods. Ito. Siyempre, nakakabit na po yung ating stick at pindutan. Pakikita ko naman yung sa inyong kalakas kung ano po ang pinagkaiba ng ano.
Sa itim yung minus.
Yung pinagkaiba po ng malakas at mahina mga lods.
Sa red.
Ito, oh, kagaya niya, naka-low. Tapos nakatodo yung voltahe natin. Ayan, pipindutin natin. Ito mga lods, pakikita ko sa inyo kung gaano kalakas. Kung gaano, pero malakas din po yung ano, yung high. Ayan. Yan po yung pinaka-low niya mga lods. Tapos yung pinaka-high po niya, ito, ilalagay naman natin sa high. Magkaiba po ng voltahe yan mga idol. Ayan, oh.
Ayan. Ayan mga idol. Payo ko lang po dun sa mga gumagamit ng ganitong inverter, medyo mag-ingat-ingat po tayo mga lods kasi may tira po itong ground. <clears throat> Huwag po natin basta-basta kukuhanin yung isda pagka kailangan po iangat po natin isang stick natin para po pag kinuha natin yung isda hindi po tayo makuryente, ano. Ayan po mga idol, pinakita ko na po sa inyo ang aking gamit. Order na po kayo sa aking TikTok shop mga idol, meron po yun. Ito po yung ating baterya. Siyempre, ito na po yung pinaka-aparato niya mga idol. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking pag-tutorial sa aking pag-tutorial sa ating aparato mga lods. Ayan. Ingat-ingat po tayo sa paggamit mga idol. Maraming salamat po. Lahat po ng gustong order mga idol, punta lang po kayo sa aking TikTok shop, Ka Engay Vlogs. Ayan, maraming salamat po mga lods.
Yeah.